Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac, mayroon na silang mga kaukulang report na naisumite sa Office of the President. Ngunit
So ito na mga kabayan, may kaso na pong isasampa sa dati nating Owwa Administrator na si Arnell Ignacio. Pinag-aaralan na po ng DMW matapos nga ang anomalyang pagbili ng lupa na malapit sa NAIA na nagkakahalaga po ng 1.4 billion pesos na gagamitin sana para sa mga OFW. Samantala, wala pang bagong pahayag at direktang sagot si former Arnell Ignacio patungkol po sa isyu na ito, mga kabayan. Kaya watch po natin ang mga balitang ito.
Pagkakaroon ngayon ng pagsusuri, investigasyon tungo sa pagsasampa ng kaukulang kaso. So nandoon tayo sa stage na yon.
Nasa proseso na ang pagsasampa ng reklamo kay dating Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Administrator Arnell Ignacio. Kaugnay ito ng umano'y maanomalyang 1.4 billion peso land acquisition deal na para sa halfway house o dormitory type accommodation ng mga overseas Filipino worker o OFW na malapit sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1. Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac, mayroon na silang mga kaukulang report na naisumite sa Office of the President. Ngunit nagpapatuloy pa ang kanilang mga isinasagawang investigasyon upang tuluyan ng makapaghain ng mga kaukulang kaso.
Afford us some time to dig deeper and we will come out with our necessary conclusions once we're ready to file the necessary cases in the appropriate tribunals or offices.
Batay sa mga inisyal na investigasyon ng Department of Migrant Workers, hindi dumaan sa tamang proseso ang isinagawang kasunduan sa pagbili ng lupa.
We know for sure na na-bypass ang Owwa Board of Trustees dito despite the provisions of the Owwa Charter and on six matters.
Unang nalaman ng DMW ang insidente noong huling quarter ng 2024. Agad silang nag-imbestiga sa sinasabing maanomalyang acquisition deal. Nang nakausap nila si former Owwa Administrator Ignacio, hindi kumbinsido si Secretary Cacdac sa mga naging paliwanag nito. Dito na napagdesisyonan ng kalihim na i-report ito sa Pangulo.
But we are still in the process of digging deeper and finding out more details, looking through documents, talking to personnel inside, bakit ito nangyari, wala man lang abiso o ano man, whether formal or informal about this transaction, that too needs to be further looked into.
Wala pang bagong pahayag sa usapin si Ignacio, ngunit una na nitong sinabi na handa niyang ipaliwanag ang issue sa tamang panahon. Samantala, tuloy-tuloy naman ang ugnayan ni Secretary Cacdac at bagong Owwa Administrator Patricia Yvonne Caunan, kung saan direktiba dito na pangalagaan ang Owwa Trust Fund at magbigay ng totoong serbisyo para sa bawat OFW.
At samantala mga kabayan, sa mga hindi pa nakapanood ng binili ng lupa malapit sa NAIA Airport ng Owwa sa ilalim po ng pamumuno ni former Owwa admin Arnell Ignacio na naging dahilan kung bakit siya sinibak, mga kababayan.
Ito nga yung 1.5 hectare property na binili ng Owwa noong September 2024 para sana gawing halfway house o pansamantalang tirahan ng mga OFW. Ito rin yung isa sa mga naging punot dulo kung bakit nasibak sa pwesto si dating Owwa Administrator Arnell Ignacio. Sabi nga sa records, hindi raw ito dumaan sa tamang proseso ng pagbili at lalong-lalo na sa approval naman ng Board of Trustees ng Owwa. At isa pa sa mga nakikitang dahilan dito kung bakit hindi pwedeng magpatuloy dito yung naturang proyekto dahil malapit ito sa runway ng NAIA Terminal 1. Sa ngayon ay hinihintay pa natin yung opisyal naman na reaksyon o pahayag ni dating Owwa Administrator Arnell Ignacio tungkol nga doon sa mga alegasyon.
Nagulat naman si Ignacio sa alegasyon laban sa kanya. Anya, sasagutin na lang niya ito sa tamang pagkakataon.
As the new administrator of Owwa, we will perform the necessary audit. We will seek the required legal opinion or from the Department of Justice. There's an investigation. Allow due process to take its course.